So ayun na nga mga tropa, mga idolo, mga bossing, kumusta kamusta kayo? Pasensya na kayo at medyo minamalat tayo sa ating content ngayon at medyo sinakit tayo ng ilang araw. But the good thing is naka-avail na naman tayo mga tropa, mga idolo, mga bossing ng unlidata sa Smart mga kaibigan. So papakita natin sa inyo ngayon na legit na legit itong ating na-avail na SIM card mga kaibigan. Yan, running ng ating USSD code. So boom, number 1 unlidata mga kaibigan, legit na legit mga kaibigan. So papakita natin sa inyo, number 1 ulit, send natin. Nga lamang ang ating unlidata ngayon is sobrang mahal lang. 7 days nila is 175 na at ang kanilang pang isang buwan, 30 days is 449. Pero kung kailangan, kailangan mo naman syempre ng unlidata at heavy user ka nga ng internet, so kailangan, kailangan mo to. But before that, bago natin bibigay yung ating kung paano natin na-avail to, kung deserve kong makakuha sa'yo ng subscribe, yan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon para ikaw ang una ma-update, ikaw na rin yung una ma-notify, makapanood sa ating mga susunod pa mga tutorials, mga video. Kung may time ka pa, palike na rin sa video na to. Ayan, maraming maraming salamat. Thank you, thank you in advance mga tropa. So, ano nga ba or saan ko nga ba nakuha na link yung ating unlidata ngayon? So, kung may Shopee application ka mga kaibigan, search mo lang yung Limintech mga kaibigan. So, Limintech mga kaibigan. So, ayan, screenshot mo na lang tropa. So, open pala natin yung ating internet mga kaibigan. Kalimutan natin. <laughs> So, relaunch lang natin mga kaibigan. Then search natin si Limintech mga kaibigan. Proven and tested to mga kaibigan. 4.7 ang kanyang rating mga kaibigan. So, ang kanyang product, ang kanyang mga product lang is mga smart na may unlidata promo mga kaibigan. So, for only 299 meron ka ng unlidata. Pwede siya sa Rocket SIM, pwedeng Rocket SIM or ordinary na smart at talk and text SIM lang mga kaibigan. So, yan, kontakin nyo na mga kaibigan si Limintech. Makikita naman natin sa reviews. So, pangalawang avail ko na to, tong SIM card na to sa kanya. So, titignan natin yung mga product ratings sa mga kaibigan. Puro positive mga kaibigan, no? Yan, no? Basahin natin, tested immediately upon receiving, gumagana ang SIM at meron ngang unlidata, responsible din. Napaka-responsive mga kaibigan ni Limintech mga kaibigan. So, kapag ka nag-order ka and then i-chat mo siya, panigurado mga kaibigan, 100% sinisigurado ko sa'yo, magre-response siya, magre-reply siya sa'yo mga kaibigan. So, responsive siya. So, napakarami na niyang nabenta mga SIM card dito mga kaibigan. Napakaraming review and almost lahat positive mga kaibigan, mga tropa. So, yan. Basahin natin doon sa I received it yesterday well packed with bubble wrap with macro and regular SIM slot. Product has unlidata. Malinaw na malinaw mga kaibigan. Mga positive reviews tong si Limintech mga kaibigan. So search mo lang muli kaibigan sa ating Shopee application. Search mo lang si Limintech and then yan, avail ka na sa kanya. Actually, hindi kami magkakilala nito. Hindi ito promotion mga kaibigan. Na-search ko lang sa Shopee nung nakaraan na nawalan ako ng unlidata. So share mo na rin sa mga kaibigan mo, and then kung naka-avail ka sa kanya ng unlimited data promo na SIM card, comment down below lang dyan mga kaibigan para makita rin ng iba nating subscriber na legit na legit yung kanyang shop mga kaibigan. So hanggang dito na mga kaibigan, medyo minamalat talaga tayo, pasensya na kayo. So kung may time ka pa, palike naman tong video. Kung gusto mo ma-shoutout, comment down below lang mga kaibigan dyan sa ating comment section. Gagawa natin yan ng paraan para ma-shoutout kita sa ating mga susunod pang mga content, mga tutorials, mga vlogs. God bless you all. Thank you, thank you.